Hi guys! Ayan, kakain na naman po tayo ng mangga. At dahil nga mayroong natirang mangga doon sa binili ni Dan Kwakwak kahapon, kaya kakain ako. Kakagising ko nga lang, oh, as you can see, yung buhok ko gulong-gulo pa dyan. So kakagising ko lang from nap, guys. Andito na ako sa bahay nila amo ko. At dinala ko lahat ng mga pagkain na binili niya kahapon, mga prutas. So ito, kakain na nga ako. Buti na lang meron akong nabiling Barrio Fiesta na bagoong alamang, yung ginisa sa supermarket. At <laughs> nangangasim talaga ako, guys, nakakaloka. Kain muna ako.